Iginiit ng D S W D, wala daw hong politika sa pamamahagi po ng mga ayuda. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez, R H My Bal.
Kuya Angel, handa ang lahat ng field offices ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na magbigay ng ayuda sa mamamayang Pilipino sa anumang lugar sa bansa. Ito ang pagtitiyak ni D S W D Secretary Rex Gatchalian kasabay ng patuloy na pananalasa ng habagat at malawak na epekto ng bagyong Crising sa iba't ibang mga probinsya. Apela ng kalihim sa lahat ng local government units, magsabi lang at makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan at sapat ang nakahandang tulong ng D S W D nang walang pinipili at walang kulay politika. Batay sa huling record ng D S W D, nasa halos dalawang daang libong family food packs na ang naipapamudmod ng ahensya sa labing apat na rehiyon sa buong bansa. Sabi ni Gatchalian, sa ilalim ng Republic Act seven one six zero at Republic Act ten two one, ang mga L G Us ang first responder sa panahon ng sakuna at kung mabilis kumilos sa mga local chief executives ay mabilis ding makararating ang mga humanitarian assistance na hatid ng D S W D. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.